Inaresto ang isang negosyante sa Dagupan City ng nanggahasa raw sa isang kolehiyala. Apat na araw umano ikinulong ang biktima sa bahay ng itinuturong salarin. Makibalita tayo kay Jet Arcellana ng G M A Dagupan.
Naharap sa kasong serious illegal detention at panggagahasang negosyanteng si Warren Castro Ken ng Dagupan City, isang kolehiyala ang nagsampa ng reklamo. Base sa reklamo at investigasyon ng pulisya, inaya umano ni Ken ang inuman sa kanyang bahay ang first year college student na biktima. Hindi idinetalye ng pulisya kung paano napapayag ni Ken ang kolehiyala na sumama sa kanya.
Nung medyo lasing na to si babae, ah, pinagsamantalahan na nung suspect.
Hindi pa raw dito natapos ang paghihirap ng biktima. Ikinulong pa raw siya ni Ke sa kanyang bahay. Kinumpiska raw ng sospek ang cellphone ng biktima para hindi makahingi ng saklolo sa mga kamag-anak. Hindi raw makapanlaban ng biktima dahil tinatakot siya ni Ke gamit ang isang patalim. Apat na araw daw nakulong sa bahay ng sospek ang biktima bago siya nakahanap ng pagkakataong makatakas.
Nung nakachempo tong babae, nakatakbo na. Kasi nakita niya yung open yung gate, nakabukas. Siguro nag-relax tong lalaki. Nakatakbo tong biktima. So doon nag-sumplong sa atin sa kapulisan.
Dito na nakapagsumbong ang biktima sa kanyang pamilya at sa pulisya. Naaresto kaagad ang sospek sa isang operasyon. Itinanggi nito ang paratang. Lumabas naman sa medical legal examination sa biktima na positibo itong nagahasa. Jet Arcellana, Nagbabalita, Pilipinas.